Hello guys, good morning. Subay-subay ta sa garden na ako guys. So maon Karon. No? Bisan init pero ni ari ko kay sayang mangguning ako. Kuan guys, ako ang kamatis na na daghan og hinog so ako siyang i-harvest. So guys, maon sa karon ang akong kamatis. So ako siyang kuhaon guys kay medyo tungod sa kakusog sa ulan nakuhaon siya guys oh, natabunan so maunik guys ang akong kamatis o guys oh, maana siya so ayabaw bunga kanina daot na guys o tanawa na daot ang iyang bunga tungod sa ulan sa kakusog sa ulan pero so, may sumaon eh. na daot na iya bunga so ako nalang ibilin na dito guys parol, oo oh, naapa guys, oh, na nga daot ang bunga sa akong kamatis. Tungod sa ulan, guys. So, ito na lang, kanin na lang ako. Harbison, ang wala na daot. Guys, sayang kaayo guys, aroy na nga daot na guys. So, tanawan ninyo guys, oh. Ako manggong ipasagdahan na siya guys, kay... Ako gusto pa hinugon diri sa puno. Pero naantan sa kadaot guys kaya si man o ulan so gamay ra kaay ako na harvest sa pagkakaroon guys kaay na nga daw siya so ayan mauni karoon ang ako kitrabaho so nagharvest ko sa akong kamatis okay guys ni sa pagkakaroon thank you for watching my baby God bless.